Si Guban, ngayon, nakikita na ngayon ng tao na sinungaling si Duterte. Pero nung panahon, mga kababayan ko, nung panahon na mga, panahon ng si Duterte po ang nakaupo, mga kababayan, tignan nyo nangyayari sa kanila, mga kapatid. Nung panahon na si Duterte nakaupo, ginawa silang sinungaling. So ibig sabihin nito, hindi lang si Guban ang uh, sinira ng pagkatao, ninakawan ng uh, ninakawan nila ng uh, karapatan na mabuhay ng malaya sa Pilipinas. So hindi lang si Guban. Napakarami pa nito. Pupusta ako, mga kababayan ko. Even sen- former Senator and Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko, winasak nila yung political career, pinasak nila yung political image, winasak nila yung pagkatao nung dating senador, mga kababayan ko, na si, si Mayor Sonny Trillanes. Winasak nila yung uh, um, uh, one of this ambition na pagandahin ng Pilipinas, reform the uh, Philippine government. Winasak lahat ni Duterte yon using social media. Anyway, ano kayang masasabi ngayon, no? Ano kayang masasabi ngayon nila Banat By, Mocha Uson, mga kababayan ko, lahat ng mga vlogger na bumanat mga kay, uh, kay Senator Trillanes ngayon, no? Kay Mayor Sonny Trillanes. Ano kayang masasabi nila ngayon, no? Na yung pinagtatakpan nila noon, mga kababayan ko, yung sinasabi nila, yung pinagtatakpan nila noon na si na First Family is sangkot pala sa ganitong issue. At ang masakit pa nito, mga kababayan ko, yung mga nagsasabi dito na trililing, sinasabihan nyo na sundalong kanin, mga kababayan ko. Ano kaya masasabi nila ngayon, no? Na yung First Family pala ay sangkot dito. Kasi ako, maniniwala ako eighty-five percent kay Guban because worst to worst scenario, andyan na si Guban, nakulong na siya, andyan na sa lahat. Wala na akong babalikan pa, lalaban ko na to. Ganun yung nakikita ko kay Guban kanina, mga kababayan ko. Ganun yung nakikita kong visual kanina sa kanya. Talagang didikdikin niya na to. Kasi ganun, ganun ang mindset ng tao eh. Winasak mo na yung buhay ko, winasak mo na yung karapatan ko mabuhay ng malaya sa Pilipinas nang walang takot. Di ba, mga kababayan ko? Wala na. So ilalaban ko na to, itatama ko na yung mali ko, do or die. Ganun na ang, nilal- ang, ang, ang uh, kinalalabasan ni uh, Jimmy, mga kababayan ko. And ang maganda nun, mga kababayan ko, malilinis yung pangalan ni Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko. Bakit? Para sa akin. Good news to. Bakit? Mga kababayan ko. Kasi mapapatunayan dito na lahat ng pinaggagawa na paninira ni Duterte, mga kababayan ko, ay uh, babalik at babalik sa kanila. You, dahil sila rin ang may gawa nito eh. Di ba? Tama ba ako, mga kababayan ko? Sila rin ang may gawa, sila rin ang masusunog. Di ba?
Ang tawag dyan is karma, mga kababayan ko. Like pres- like uh, Mayor, Mayor Trillanes said, sabi niya kanina mga kababayan ko, no? Uh, Diyos na ang gumawa ng paraan para tindigan ng lahat ng mga lumaban, mga kapatid. No? Alam mo, sa totoo lang, ang biktima si Trillanes dito ng maling information, ng disinformation eh. Tinira siya ng disinformation itong mga Duterte. Winasak ang pagkatao niya nito, mga kababayan ko. Even even uh, even ng even sa kanyang pamilya, mga kababayan ko, dinamay. 'Di ba? Ano kaya masasabi ni Maharlika ngayon, no? Yung mga tumitira, 'di ba? Ano? Ano kayo ngayon? 'Di ba? Nakakatawa kayo? Kasi bakit? Until now, kumakain pa rin kayo. <laughs> I don't want to use the word, but di pa naman ako ganun ka-worse na tao. Di ba? Nakakahiya, naka, nakakahiya kayo. Banat bay. Nakakahiya kayo, Mocha Uson. Nakakahiya ka, Maharlika. Now, yung credibility ninyo bumababa because you are paid vlogger. Kayong mga vlogger ni Duterte, mga professional liar. Diba? Nag-bounce back sa inyo. Oo, nakasira kayo ng imahe ng tao. But time will come, mga kapatid. Time will come. Ako personally, humingi ako ng dispensa kay Trillanes eh. Bakit? Kasi mali yung binalita ko eh. Winasak ko rin yung karir niya. Kasi yun ang binabanggit sa akin. Yun ang sinikwento sa amin. Kami naman na nauto ng mga Duterte, mga kababayan ko, kami naman na nauto nila, sumunod kami. Because yung mga heads namin sumusunod. Pero ngayon, mga kababayan ko, kahit magtapatan kami ng mga leader, ng mga matataas namin vlogger, taas noo kami humaharap sa kanila. Bakit? Tinatawanan namin sila eh. Because sino sila, mga kababayan ko? Mga ano sila? Professional liar. Ayaw namin sumama sa ganun, mga kapatid, di ba? Even Sasot, mga kababayan ko, even Trixie Cruz Angeles, di ba? Even Cathy Buni, di ba? Alam mo, kahit magkaharap-harapan kami ngayon dito, taas no kami haharap. Eh. Ako taas no ako sa kanila haharap, mga kababayan ko. Because ang pinaglalaban namin ngayon sa Marcos administration is tama, hindi na po mali. Di ba? Walang mga konsensya yung mga yan. But I don't know if Mayor Sonny Trillanes is uh, ano pa, mag magsas magsasalita pa. Well, tatanungin ko siya tomorrow. Hayaan nyo, ipagtatanong ko po mga kababayan ko, may tanong kayo, comment nyo lang dyan sa baba, itatanong ko sa kanya yan, mga kapatid. Di ba? Wala na, wala na mangyayari dito. Tandaan ninyo mga kababayan ko, this is the final countdown ni Duterte para lumipad papuntang ibang bansa.
Dahil once na mapatunayan si Pulong ay sangkot sa ipinagbabawal sa shipment na yan, tanggal ang karir sa kongreso niyan. Mga kababayan ko, ligwak yan. Mga kapatid, maliligwak yan. Baka mamaya magtago na rin yan. Kaya yung mga nagsasabi dyan ng mga D D S na sundalong kanin, sundalong uh, ganito, uh, traidor, binenta ang West Philippine Sea. Ngayon mga kababayan ko, baliktad na. Because lahat ng compilation ni Mayor Sonny Trillanes na laban sa kanila, ngayon nakikita na, na totoo lahat ng sinabi niya at pinaglalaban niya. Mga kababayan ko, yun po pinakamatindi dun. Kaya sa lahat ng mga bumatikos, sa lahat ng mga nang alipusta, sa lahat ng mga nang lait, sa lahat ng mga D D S, mga D D S, no? Itong gitnang hinlalato ko para sa inyo. Tagi-tagisa kayo. Saluhin nyo. Wala akong sasabihin, pero yan lang gusto ko sabihin. Nasa inyo, sa harapan nyo, gitnang hinlalato ko. Yung kayo.